Ari na ang sugpon sa aton video. After three hours flight, paugpa na kami diri sa Danang, Vietnam.
Ay, amo gali ning view diri sa Danang. Damo gali yelo-yelo nga lights. Mahilig gali sila sa Coke diri oh, kay Nagas Coke ti Danang International Airport.
Mahilig. Pag ugpa mo sa Danang, siyempre may immigration ka. So walking-walking ka na kadali, hindi kaya budlay ang immigration.
Hindi.
Paras dira sa aton sa Pinas, grabe ang pila, baw, sadya gid. Sadya na lang kay kapoy man lakat-lakat, layo blang ilakat ko da.
May istorya ko sa inyo para dumduman ko ng akon nga una immigration ta sa Pilipinas ba.
Baw katunto niya, bawal gali magpicture-picture. Dapat ako nag-selfie-selfie gid, siyempre manol man ako mo, siyempre manol. Ikaw bla excited ka bla kung ano ipamangkot sa imo sa immigration.
Ikaw gidi.
English mo, gaprikurar gid ako.
Giready ko gid ang akon nga passport number kay
Kung ano-ano ako nga gipikura, kasi pamangkuton ako sa mga mabudlay nga question, hindi ko masabat, hindi ko ka ano, offload gid mo na tabo, ginakigan ako sa immigration.
bala
Eh, nakuruya, bla ako lang gid si tudlo-tudlo. Amo na kung ikaw maglakat ka sa immigration, di ka gid mapicture-picture, bawal. Tandaan mo gid na bawal ha, bawal. Balik kita din, no, nakaugpa na kami, nakagawas na kami sa immigration, dire na kami, gaulat na kami sa amon nga salakyan. Siyempre ako nagprekura dira eh. Ay nag-ako man nag-offer-offer nga ako magpangita sa salakyan. Ti gaulat sila sa kabok na ko, tika daw kadlaw-kadlaw, kaway-kaway, kaya ara na ready na mo salakyan.
Bong. Kita
Mo kuno doon nyo ko sa mga travel nyo. Ako magprekura sa salakyan, ako bala, ako na bala mangita para hindi na ako mabudlayan na. Ang purti ko na yan ang mga pangita-ngita para sa na iya. Oh, tanawa, palakat na kami sa mo sa amon niya. Ang kanami lang diri sa ila nga Grab no, pero tika barato gid ila nga mga pamasahe lang, kalapit-lapit lang barato gid ya kaayo ya.
Ang
Tikay mo five kilometers away sa amon airport, ang pamasahe namo sila sixty plus lang.
ya.
Mga araw mga fifty lang ang pamasahe namon, lima na kami puno-puno pa na gamit ha. Ti karon ari na kami. Paabot na kami sa amon hotel. Amo ni ang view kung gabi, pati ka limpyo-limpyo ilang asikurar ka lang sa mga motor kami siguro banggaan ka sa motor na.
Streets.
Hindi ka gikabalo sa ila.
Gid.
Tanawa oh. Gagiveaway na sila sa master oh, tanawa.
Ako man nag-add.
Pantayan niyo ko kung paano ko makagida.
Check in lang dito sa Sofiana Mikey Hotel. Yan, dito sa Dana.
Wala mo nga realization ko dire, kung hindi ka kabalo mag-booking-booking, kailangan matuon gid ka.
Five kilometer away from the airport.
Importante, may nabalaan ka.
Ah.
Hindi pwede nga magsalig ka lang sa upod mo. Kaya kung biyaan ka sa nila, ang gisi gid ka gid, kaluoy gid ka.
Ka.
Kaya kung bago ka maglakat sa ibang nga bansa, dapat may balon gid ka nga knowledge and power and everything. <laughs> And of course, money. Eh, hindi ka gikahulag na kung may kakwarta gid. Isa sa mga tip ko sa inyo, magwa ka mo GCash card. GCash card ang pinakabarato dire, wala sang fee. Kung may ara man, gamay lang gid siya. Amo to siyang gamiton nyo pang withdraw dire.
Siya.
Butangan nyo to siya sang load para amo na dira ka mo maka-withdraw. Basta Vietnam, T P Bank ang gina-withdrawhan para wala dako nga fee.
Basta do.
Base mabigla ka mo dire ang kwarta nila dire milyon-milyon.
Fee.
Grabe gid ka milyonaryo na dayon kay imo ya. Amo na nga para mamangkot sila sa akong kabalik-balik ko sa Vietnam, dire ko ma-feel nga milyonaryo gid ako.
Ah. Oh.
Batyagan ko gid nga mayaman gid kuya. <laughs> Tanawa bala ng view, oh, pang mayaman gid yung mga design nila diri oh. Positive vibes gid diri ang Danang Vietnam ya. Amo na hotel amo no. Kag isa sa mga rason nga gusto ko sa Vietnam kay Dragon Country, kay Year of the Dragon ko.
No. Ko.
Tandaan mo kung wala ka pa ka-follow sa akon, mag-follow ka kung nakaabot ka sa nga video.
Yo.
Mahatag ko sa mga tips sa inyo kung din ko ginakadto kag makabarato.
Tandaan
Tandaan nyo nga isa lang aton life. Kailangan naton i-enjoy. Hindi mo pa problemahon ang problema sa ibang tao, hindi mo na napagproblemahon. Sa paron mo ana imo kaugalingon, kay damo ka man problema, damo ka utang, para sa niyo nakautang na naman ko di.
niya.
Ay joke joke lang ah, siyempre nag-ipon gid kuya.
Eh.
Isa sa mga nagustuhan ko diri sa Danang, ang ilang uh, hotel barato.
Right? Okay.
Kag quality gid ya, o tanawa bala.
Walking
Walking distance lang kami sini sa beach ng Danang. Sa sunod nga video ipakita ko sa inyo kung ano kanami ang beach ng Danang.
Sa
Shout out gali ko sa nagrekomenda sa nga hotel no, si Riz. Amo na ka bless kami kay dapat yung mga friend mo ya, mga knowledgeable sa mga bagay-bagay.
Bagay.
Kaya kung ikaw pilion mo gid ang mga amigo mo. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Gid ya tutuod gid na matutuod. Pag nakita mo na good friends mo, book dayon ticket, travel dayon.
Pag na siya. Na.
Tikalanay dayon ka mo dito, make memories ah. Ang best advice ko sa imo, matinud-anon ka sa mga friends mo.
Mo.
Nang bala maging honest ka bala sa imo nga mga feelings, sa emotions. Kaya ang true friends, i-accept kasi na nila. Kag ibuli ka pag nila sina tudo-tudo gid mga tonto na sila. <laughs> Kag share ko lang kung kis-a, dapat mag self-love ka man. Kumbaga self-time bala. Tagan mo bala time ang imong sarili para mag-emote o para mag uh, muni-muni, mag-enjoy, kag mag-realization.
Mag kag
Kag dira mo maintindihan kung gaano ka ka-bless, kung ano ka kapalangga sang Ginoo. Ang kabuhi sang tao perti kapaspas, hindi mo mapapansin. Dugay-dugay gali forty na kita. Wow, tunto gid ang life.
Uy, hindi pa ko forty ha, thirty plus pa lang ko. <laughs>
Kaya ikaw ang nagatanaw sa hindi ka maglungkot-lungkutan, daday.
Mag-focus
Focus pala kita sa good memories kag happy memories. Of course, with your family and friends.
of
Sigurado gid ko na-gets mo na gid ang ako niya buot silingon.
kung wala
Mo na-gets, replay lang ah. <laughs> Kaya do gabi na gid niya, mapakurara na ko, mapahuway na ko para may pursa naman kita buwas sa tikal ta.
<laughs> buwas
Ipakita ko sa inyo amo niyo na naglakat-lakat ko, nagtabok-tabok ko da.
doon ako
Nakulbaan ako magtabok kay perti ang dalan mo isa ka lalaki na ulay nakulbaan niya haw.
sanay
Sanay-sanay naging siguro siya magtinabok. Kita diri siguro budlay sini nga ako lang nag-video sina ang stand ko gibilin ko ang cellphone ko.
Ama
Hindi na pagkuhaan naka-video ka mo.
tao
Pagtabok ko sina, nagbalik na naman ko sina. Isa pa sa hindi mo malimtan gali kung ikaw lang isa gabiyahe-biyahe nga para sina oh. Dapat may stand ka dala.
para
Hindi ka magproblema sa may magpicture sa imo. I-timer mo lang o i-video mo lang, tapos edit-edit mo lang para sa niyo.
doon na kayo.
Kayo karadawan sa akong video. Ado pro life lesson now. Do boring aw. Wala gali ganap kagabi. Sige lang sunod video matikalanay naman kita sakto. Bye.